G V ninety-nine point nine gives you your news. Keeps you informed and updated. Plays your kind of music, your beat, your groove. G V ninety-nine point nine gives you the good vibes. Your good vibes. G V ninety-nine point nine, your good vibes. Live mula sa himpilan ng G V ninety-nine point nine F M Batangas, narito na ang mga balitang umingay sa buong linggo. Mga maiinit na kaganapang hindi mo dapat palampasin. Mga balitang kinalap at binantayan ng buong puwersa ng G V ninety-nine point nine F M Batangas. Balitang hitik sa impormasyon, dapat mong malaman ngayong umaga. Narito na ang G V News Express. News Express. News Express. Ang detalye ng mga balita ihahatid ni D J Joey Boy.
G V News Express.
G G V G V
News Express. G V News Express.
Oras sa buong Pilipinas, siyam na minuto makalipas ang ikasampu ng umaga at narito na ang mga balita sa oras na ito.
G V News Express.
Inflation bumilis sa one point five percent ayon sa Philippine Statistics Authority.
G V News Express.
Sahod sa N C R at probinsya dapat daw ay pantay ayon sa isang senador.
G V News Express.
Tatlong daang libong pamilyang Pilipino nakakakain ng maayos.
G V News Express.
Higit labing dalawang milyong pisong halaga ng shabu at marijuana nakumpiska sa isang linggong drug operations sa probinsya ng Quezon.
G V News Express.
Isang lalaki timbog sa iligal na droga, baril at granada sa San Mateo, Rizal.
G V News Express.
Isang kumpanya sa lalawigan ng Batangas sa niyanig ng bomb threat.
G V News Express.
Isa namang convenience store sa Lipa City, Batangas, nilooban ng dalawang armadong lalaki, kita ng tindahan at tatlong alak, tinangay.
G V News Express.
Inarestong D P W H engineer sa Batangas, sinabing donasyon lamang daw ang kanyang ibinigay na pera kay Congressman Leviste.
G V News Express.
Low pressure area sa kanluran ng Ilocos Sur, isa ng tropical depression.
G V News Express.
At ika-apat na oil price hike, asahan na sa susunod na linggo.
G V News Express.
Sa detalye ng mga balitang yan, ka-vibes, bumilis nga ang inflation o ang paggalaw ng presyo ng mga bilihin nitong Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, mula zero point nine percent noong Hulyo, bumilis sa one point five percent ang inflation rate ng bansa nitong Agosto. Ipinaliwanag ng P S A na bunsod ito sa pagsirit ng presyo ng pagkain dulot ng mga nagdaang sama ng panahon. Partikular na tinukoy naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagmahal ng presyo ng gulay at karne na nagpalobo ng inflation sa kabila ng pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas sa merkado.
G V News Express.
Samantala mga ka-vibes, sinusulong naman ni Senate Committee on Labor and Employment Vice Chairperson Senator Raffy Tulfo na gawing across the board o pantay ang minimum wage sa Metro Manila at mga probinsya. Sa kasalukuyan, nasa six hundred ninety-five pesos ang daily minimum wage ng mga manggagawang nasa N C R sa nakabilang sa non-agriculture sector. Malaki ang discrepancy nito sa ibang mga probinsya gaya halimbawa sa B A R M M na nasa four hundred eleven pesos at Caraga na nasa four hundred fifteen pesos naman kada araw ang swelduhan. Sa hearing ng nasabing komite, iminungkahi ni Senador Tulfo na sa National Wages and Productivity Commission o N W P C, DOLE at iba pang labor, labor, labor experts na pag-aralan ang kanyang suhestyon dahil ang presyo ng mga bilihin gaya ng gasolina, pagkain, medisina at marami pang iba ay pareho namang tumataas dahil sa inflation. Sa katunayan, sinabi din ni Senador Tulfo na mas mahal pa nga kung tutuusin ang presyo ng gasolina na driving force ng ating ekonomiya sa ibang probinsya. Dagdag pa niya, ito ay para rin hindi na kailangang lumuwas pa ng mga taga-probinsya sa Maynila para makahanap ng trabahong may mataas na sweldo. Nangako naman si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na pag-aaralan nila ang mungkahi ni Senador Tulfo at magsasagawa ng masusing konsultasyon sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards sa ilalim ng N W P C.
G V News Express.
Samantala, tatlong daang libong uh, pamilyang Pilipino, mga ka-vibes, ay nakakakain daw ng maayos. Nasa three hundred thousand na pamilyang Pilipino nga daw po ang patuloy na maayos na nakakakain sa bansa. Ito ay mula ng ilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang Walang Gutom Program. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, patuloy na bumababa ang hunger incidence sa bansa. Base sa Social Weather Station o S W S survey noong March twenty twenty-five, bumaba ng seven point three percent ang hunger prevalence sa mga benepisyaryo ng programa. Pinakamalaking improvement sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M plus cluster, kung saan bumaba ang hunger incidence ng seventeen point four percent.
Pinakamalaking natapyasan ang B A R M M plus cluster tulad ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at Zamboanga, Sibugay. Nabatid na ang private companies na Globe at Monde Nissin na nag- ang nagkomisyon sa S W S survey na tinatawag na Walang Gutom Tracker.
G V News Express.
Sa mga lokal na balita naman mga ka-vibes, sa lalawigan ng Quezon, higit labing dalawang milyong pisong halaga ng shabu marijuana ang nakumpiska sa isang linggong drug operations. Umiskor nga ang mga operatiba ng Dalig Poli- uh, ng, ng Quezon Police Provincial Office o Q P P O matapos maaresto ang dalawang tulak at makumpiska ang milyon-milyong halaga ng shabu at marijuana sa bayan ng Calauag, Kamakalawa. Ang nasabing operasyon ang ikaapat na pagsalakay sa loob lang ng isang linggo laban sa mga high-value uh, target o H V T na nagresulta sa pagkakakumpiska sa kabuuan na higit labing dalawang milyong pisong halaga ng iligal na droga sa lalawigan. Ayon kay Colonel Romulo Albacea, Q P P O Director, naaresto ng mga miyembro ng Provincial Drug Enforcement Unit ang dalawang pinaghihinalaang tulak na kinilalang sina Atoy, kuwarenta y kuwatro anyos, at Makmak, kuwarenta y tres anyos, bandang alas nuwebe trese ng umaga matapos nilang bentahan ng shabu uh, na nagkakahalaga ng isang libong piso ang isang pulis na nagpanggap na buyer sa Barangay Mabini. Nakumpiska mula sa mga sospek ang nasa isang daan at walumput pitong gramong shabu na may street value na halagang three thousand or three million eight hundred fourteen thousand at two hundred fifty grams naman ng marijuana na nagkakahalaga ng nobenta uh, mil or ninety thousand pesos. Samantala, noong Agosto twenty-eight, naaresto din sa parehong, ng parehong uh, grupo si Mel, twenty-eight anyos, isa pang uh, buy-bust operation sa barangay Ibabang Dupay, Lucena City. Nakumpiska mula sa sospek na isa ring high-value individual ang nasa mahigit isang daan at animnapung gramo ng hinihinalang shabu at uh, nagkakahalaga ng three point two million pesos. Sa parehong araw, inaresto rin ng mga lokal na operatiba ng droga sa bayan ng Candelaria sina Ken, trenta y uno anyos, at Melvin, twenty-nine anyos, sa isang buy-bust operation yan sa loob ng isang subdivision sa barangay Masin Sur. Nakumpiska mula sa dalawa ang hinihinalang shabu na may bigat na pitungput isang gramo at uh, may street value na mahigit one point four million pesos. Noong Agosto twenty-four, isa pang high-value individual ang naaresto naman sa isang drug sting operation sa bayan ng Mulanay. Nasamsam mula sa sospek ang labing tatlong plastic sachet at isang plastic bag na may buhol na naglalaman ng hinihinalang shabu at may kabuuang bigat na one hundred sixty-two point seven two grams at may street value naman na mahigit three point three million pesos.
G V News Express.
Sa lalawigan naman ng Rizal, mga ka-vibes, arestado ang isang kilalang street-level individual na kinilalang si alias B J, twenty-nine anyos, residente ng Barangay Gitnang Bayan uno, San Mateo, Rizal. Naging matagumpay ang isinagawang buy-bust operation ng Drug Enforcement Unit ng San Mateo Municipal Police Station bandang alas tres trenta ng madaling araw noong Setyembre four sa Barangay Banaba, San Mateo, Rizal. Nakuha sa suspect ang apat na piraso ng heat-sealed transparent pra- plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na mahigit anim na gramo at tinatayang halaga na forty-four thousand four hundred four pesos. Isang pirasong limang daang piso, isang uh, unit ng uh, kalibre trenta y otso revolver, dalawang bala, isang piraso ng rifle grenade at plastic case nito at isang piraso pa ng limang daang pisong mark money na ginamit sa operasyon. Pansamantalang nakadetine na sa San Mateo Municipal Police Station Custodial Facility ang suspect at kakaharapin ang mga kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, R A one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation at ang uh, Republic Act nine five one six o ang Illegal Possession of Explosives.
G V News Express.
Dito naman sa lalawigan ng Batangas, mga ka-vibes, isang kumpanya nga po ang niyanig ng isang bomb threat. Niyanig ng bomb threat ang compound ng Brother International Philippines Corporation sa Barangay Ulanggo, Tanauan City, Batangas nitong Huwebes. Nadiskubre ang liham ng pagbabanta sa Factory three sa fourth floor Women's Restroom bandang alas sais ng umaga kamakalawa. Ang mga empleyado, uh, kabilang ang mga manggagawa at kawani ay agarang lumikas sa lugar bilang bahagi ng mga paunang hakbang uh, sa pag-iingat ng kumpanya. Agad ring isinagawa ng mga otoridad ang inspeksyon sa lugar at nagsagawa rin ng K nine paneling at clearing operations. Pansamantalang sinuspende ang mga operasyon ng kumpanya hanggang sa ideklara ng mga otoridad na ligtas ang lugar bandang alas siyete singkwenta ng umaga. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang pinagmulan ng bomb threat at ang pagkakakilanlan ng salarin at ang posibleng motibo. Isinagawa ang police visibility at ocular inspection sa Factories one, two, three ng nasabing kumpanya.
G V News Express.
Usapang flood control project pa rin tayo, mga ka-vibes. Inarestong D P W H engineer sa Batangas. Abay, sinabing donasyon lamang ang three point one million na ibinigay sa isang kongresista. Itinanggi nga ng suspendidong D P W H Batangas First District Engineer na si Abelardo Calalo na hindi siya nagbigay ng suhol kay Congressman Leandro Leviste. Ayon sa kanyang counter affidavit nitong Biyernes, ang three point one million pesos ay donasyon umano mula sa isang kontratista na inutusan umano ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang para sa mga proyekto ng kongresista. Dagdag pa ni Calalo na bahagi ito ng suporta ng mga proyekto at programa ni Congressman Leviste At hindi suhol. Tinutulan naman ni Congressman Leviste ang depensa ni Calalo. Ayon sa pahayag ng kongresista, may resibo ang pera kaugnay sa tatlong kontrata na nagkakahalaga ng higit isang daan at apat na milyong piso na may nakasulat na three percent o three point one or three million one hundred twenty-six thousand nine hundred pesos, kung saan ang halaga ng proyekto ay uh, sa mga bayan ng Lian at Lemery. Base sa D P W H records, ang kontrata ay pinagkaloob sa Top Tech Trading and Construction Company Incorporated ng Lemery, Batangas. Sinabi ni Leviste na mukhang inamin ni Calalo ang pagtanggap ng donasyon at dapat ipakita ang listahan ng iba pang contractors na handang magbigay ng suporta. Idinagdag pa ni Leviste na umalis na sa bansa ang presidente ng kontraktor na sangkot at pinangalanan itong si El Rey Jose Noche mula sa Lemery, Batangas. Nauna nang nagsampa si Leviste ng kaso laban kay Calalo para sa direct bribery, corruption at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
G V News Express.
Samantala sa bayan naman ng Lipa o sa Lipa City, isang convenience store ang pinasok ng mga armadong sospek sa Barangay Banay-Banay, Lipa City, Batangas madaling araw ng Setyembre singko. Sa inisyal na investigasyon ng Lipa City Police, kinilala ang biktima na si March, twenty-four anyos na clerk ng naturang tindahan. Habang nasa loob anya siya ng store ay biglang dumating ang dalawang hindi pa nakikilalang sospek na magkaangkas sa motorsiklo. Parehong armado ng short firearm ang mga sospek na kaagad nagtungo sa cashier's area at nagdeklara ng hold-up. Kinuha ng mga sospek ang halagang mahigit isang, uh, mahigit labing isang libong pisong cash, dalawang cellphone at tatlong bote ng branded alcohol beverages bago mabilis na tumakas patungo sa direksyon ng Lipa City proper. Kaugnay nito, agad na nagsagawa ng dragnet operation ng mga otoridad. Nagsimula na rin na, na mag-review ng C C T V cameras at profiling ang ng mga empleyado ng tindahan. Humingi na rin ng SOCO assistance upang mas mapabilis ang investigasyon. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin tinutugis ng mga pulis ang suspect.
G V News Express.
Para naman sa ating weather update, mga ka-vibes, ang low pressure area na nasa kanluran ng Ilocos Sur ay naging ganap na tropical depression na. Naging ganap na tropical depression na nga po, natatawaging Lannie ang low pressure area sa labas ng Luzon. Ayon yan sa PAGASA, madaling araw ng Sabado. Sinabi ng PAGASA na matatagpuan si Lannie sa layong three hundred fifteen kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Sur kaninang alas kwatro ng madaling araw. Kumikilos pakanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Si Lannie ay may lakas na hangin na forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot ng fifty-five kilometers per hour. Ang uh, nasabing bagyo ang ikalabing dalawang tropical cyclone na pumasok uh, at nabuo sa Philippine Area of Responsibility Ngayong taon. Ang tropical cyclone na ito ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat at pagkulog sa rehiyon ng Ilocos, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley. Maaapektuhan naman ng habagat ang Metro Manila, Central Luzon, Mimaropa at Calabarzon habang ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng localized thunderstorms. Asahan sa kanlurang bahagi ng Hilagang Luzon ang katamtaman hanggang sa malakas na hangin at katamtaman hanggang sa maalon na tubig ang baybayin. Mahina hanggang sa katamtamang hangin at mahina naman hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan ang inaasahan sa natitirang bahagi ng bansa.
G V News Express.
Price watch naman tayo mga ka-vibes. Sa, sa ika-apat na pagkakataon ay tataas po ang presyo ng produktong petrolyo. Bad news nga ito sa ating mga motorista, partikular na sa mga driver ng pampublikong sasakyan dahil asahan na ang muling pagtaas ng presyo kada litro ng mga produk- produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay po sa talaan, ito ay nasa ikaapat ng linggong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ng mga kumpanya ng langis sa bansa, kung saan posibleng tumaas muli ang presyo ng gasolina ng humigit kumulang piso kada litro. Piso at kwarenta sentimos naman kada litro ang diesel at eighty sentimos naman kada litro ang kerosene na ibinatay sa apat na araw na kalakaran ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Ilan sa mga nasisilip na dahilan ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau sa muling pagtaas ng presyo sa lokal na pamilihan ang pagtataas ng uh, isang dolyar ng langis bunga ng pagpapataw ng parusa ng Estados Unidos sa kita ng langis ng bansang Iran, pati na rin ang pinaigting na pag-atake ng Russia sa Ukraine. Nasisilip din ng D O E ang pagpapatigil ng Saudi Aramco at Iraq ng pag-e-export ng langis sa refinery ng India sa napinatawan din ng parusa ng European Union. Inaasahan naman na ipatutupad ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo sa darating na Martes na kadalasang nag-aanunsyo ng mga lokal na kumpanya ng langis ng panibagong paggalaw ng presyo tuwing araw ng Lunes.
G V News Express.
At yan ang mga ka-vibes sa mga balitang dapat mong malaman ngayong araw. Ugaliing nakatutok dito lamang sa G V ninety-nine point nine para maging G V informed, G V aware, at G V updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong D J Joey Boy para sa G V News Express.
G V News Express.
G G G V G G V
News Express. G V News Express.
G V ninety-nine point nine, G V ninety-nine point nine, your good vibes. G V ninety-nine point nine, G V ninety-nine point nine.